Tapos, possible split fallow, no?
Hi Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha.
Subscribe yun, oh! Welcome back ulit sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow the hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan ngayon bago tayo magsimula. And nais ko lang pasalamatan muli si Sir Jaime, no? Dahil ito malupit mga paps ha. <clears throat> Kumuha siya, dati kumuha siya sa atin ng yellow face possible dun fallow. Tapos binigyan natin siya ng free na uh, post yellow face post dun fallow. Ngayon ito malupit, no? Kumuha siya ng Opa yellow face, Opa na, no? Tapos possible split dun fallow din, no? Tapos bibigyan din natin siya ng freebies na yellow face possible dun fallow. Puro freebies, no? Pero dahil repeat buyer na, no, good payer pa, syempre fully paid na si boss, no? Boss Jaime. Kumuha, bibigyan natin siya ng back-to-back na Opa possible red factor possible pale fallow. No? So ibig sabihin, buy one, take three. No, <laughs> maraming maraming salamat sa iyo, Boss Jaime, no, sa uh, talagang pagtangkilik, sumusuporta, no? At uh, kung dati isa lang yung free, ngayon tatlo na. No, Opa pa. No, so kung gusto mo, no, na kumuha ng mga pamalakasang ibon, lalo na kung repeat buyer, pwede kang umutang mga paps, ha. No, kung gusto mo kumuha ng ibon, you can text or call me zero nine five three, one three six four four six two. I-message mo agad ako sa Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, ikakarton ko muna to, tapos mag-vlog na tayo. Muli, maraming salamat Sir Jaime. God bless po. Yan mga paps, oh, for sale all possible red factor, meron din din fallow, meron din P F, meron din uh, P F possible red factor, meron din possible bronze fallow. Lahat presyong <laughs> pamigay ng mga paps, grabe. No, so yan oh, iba't ibang kulay ang meron tayo. Meron tayong mauve, pied, torque, blue, green, perso blue, no? Sea blue. Ang dami mga paps talagang pagsasawaan mo. Ang mahalaga dito, importante, ay makakamura kayo mga paps. Tapos matured pa sila, no? Ready to breed na. Alright? Kung paano mag-avail, all you have to do is to text or call me zero nine five three, one three six four four six two o i-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Yan, ganyan lang kasimple mga paps. Screenshot nyo lang ha, no? Tapos uh, ipadala nyo sa akin. Yan sir, oh, baka gusto nyo. Yellow face, possible dun fallow, possible opa. Naantay ko na lang po yung D N A result.
Yan sir, oh, baka gusto nyo. Yellow face, possible Dun Fallow, possible Opa. Naantay ko na lang po yung D N A result. Yan sir, oh, baka gusto nyo. Yellow face, possible Dun Fallow, possible Opa. Naantay ko na lang po yung D N A result. Ang Don Ruaya or Don Ruaya. So, visual yellow face, oh. Ang ganda, oh. Kap pa yan, ha. Yan, Opa, visual yellow face, pa ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, muli, ang Don Ruaya or Don Ruaya. So, visual yellow face, oh. Ang ganda, oh. Kap pa yan, ha. Yan, Opa, visual yellow face, pa ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, muli, ang Don Ruaya or Don Ruaya. So, visual yellow face, oh. Ang ganda, oh. Kap pa yan, ha. Yan, Opa, visual yellow face, pa ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, muli, ang Don Ruaya or Don Ruaya. So, visual yellow face, oh. Ang ganda, oh. Kap pa yan, ha. Yan, Opa, visual yellow face, pa ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, muli. Yan mga paps, nakikita nyo, sobrang kinis talaga, as in. Tignan nyo, no? Tsaka mahalata mo na may malupit na karga itong mga ibon na to, <laughs> mga paps, no? Dahil ang karga nito ay ito lang naman, Opa, possible yellow face, possible Dun Fallow. Presyong pamigay na mga paps, ha? No? So matured na rin to, ready to breed. So tingnan nyo yung kulay, oh. Yan, lalo na yan. Yan, oh. Yung ewing na yon, ang pusyaw ng kulay, may pagka-yellow face na talaga, no? No, so ito ay from back-to-back split, no, na Opa yellow face mga paps. Alright? No, so yan, ang inanak ay possible split, yellow face, possible split Dun Fallow mga paps. Ganda nun, no? No, so ayun, no, sunog na sunog yung ulo, quality. No? So ang ganda, pag nag-visual na yellow face to, sigurado maganda yung quality. Kasi yung pinaka, ah, yung lolo, no? Siyempre pag sinabing visual, lolo, no, napakaganda mga paps. Quality. No, tapos magandang presyo pa yung na-out natin nun. No, pero bago natin na-out yun, no, at least yan, naparami natin sila mga paps, no? So all you have to do is to text or call me zero nine five three one three six four four six two o i-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Yun lang mga paps, ha? Screenshot nyo lang, ha? Tapos ipadala nyo sa akin. Yan, titigan nyo mabuti muli.
Yan o, kung ano ang natitipuhan nyo dyan mga paps. Alright? Yan, meron din tayong for sale mga paps, no, na yellow face, possible Dun Fallow, possible opa. Tingnan nyo, kala mo opa, no? Kasi sobrang quality ng <laughs> ating mga ibon mga paps. No, kahit non-opa, pero mukhang opa na. <laughs> No? At meron din tayong free na opa, possible yellow face, possible Dun Fallow. Alright, itong uh, green new wing mga paps. No? So kung nagugustuhan nyo to, screenshot nyo lang, ipadala nyo kagad sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya o Don Ruaya Aviary mga paps. No? Kailangan yung screenshot, syempre para makita ko kung ano yung napili nyong ibon. No? Kung ano yung gusto nyong bilhin na ibon. Alright, no? So pwede nyo rin akong i-text o tawagan sa zero nine five three, one three six, four four six two o i-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya o Don Ruaya Aviary. Inulit-ulit ko mga paps para ma-retain sa inyo. No? Kasi yung iba nagtatanong, bakit ganyan, bakit ganito, paano kita makontak, ganyan lang kasimple mga paps. Alright, no? So ito naman, napakakinis na Opa Yellow Face, possible split, Dun Fallow. Sobrang ganda, sobrang kinis. Grabe. Ito yung pag naka-display sa aviary mo, eh, ang sarap magkape, no? Ang sarap titigan. <laughs> Mula umaga hanggang gabi, literal na hanggang gabi, hindi lang hapon, no? Ang sarap lang tumambay pag ganito kakinis yung inaalagaan <laughs> natin. No, so kung gusto mo to, madali lang ha. Ulitin natin, you can text or call me zero nine five three, one three six, four four six two o i-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Ganun lang kasimple mga paps. Napakaganda talaga nito mga paps. At, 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 ang kinagandahan nito, matured na rin, ready to breed na. So, ibig sabihin, pag pinarisan mo to, no? Pag pinarisan mo to, ay madali na lang mapaparisan mga paps. Kasi nga, no, tigang na to. Kumbaga sa lupa, tigang na lupa. Ibig sabihin, madali na lang sila pamarisan dahil nga matured na and ready to breed na mga paps. Alright? No, so ito naman, super kinis na back-to-back Opa, possible yellow face, possible Dun Fallow. Ito yung trip ko talaga, yung Ewing na yan. Tingnan nyo, parang yellow face, no? No? Kaya lang, syempre, hindi yellow face yan kasi nga, pula yung tuka, pula din yung hood. No? Walang ganyang <laughs> yellow face mga paps. Though, yung katawan ay yellow face na yellow face na. No? Kasi ganyan ka kapit yung dugo ng kanilang lolo. Kasi nga, from visual lolo lola, tapos nag-anak ng hindi visual, ang tawag split, di ba? So eto, anak ng split, ang tawag possible split. Kaya kung natitipuhan mo yung gantong parisan mga paps, no, napakakinis, <laughs> sobrang quality, no, madali lang, ul- ulitin natin uli. You can text or call me zero nine five three one three six four four six two o i-message mo kaagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Kailangan natin i-screenshot. Bakit? Para malaman ko kaagad kung ano yung gusto mong bilhin na ibon. Dahil sa sobrang <laughs> dami ng ibon, hindi ko alam kung ano yung gusto mong bilhin mga paps. No? So yun lang, maraming salamat and God bless.